220 po.
<laughs> Hindi ba sundo daw <laughs> si nanay?
220 po sundo. Hindi pa sundo eh.
Magkano po ang tawad nyo?
Ay, 100 daw eh.
Ah, dalawa po.
Oo.
Tapos ang magkano po presyo sa inyo?
Ay, 103 ata.
Ah, 3,000.
Oo, ay makukulangan
3,000 pa po.
Hindi naman ho ibigay lang yan.
naman. Kunin na yung ano.
Eh. Kung sa sunod ho ako naman ang pagbigyan ninyo, hindi salamat po.
Sa susunod eh.
Bigay lang ho, bigayan lang po tayo.
Ah.
Hindi naman ho nga ngayon tayo nagbibili ha.
Susunod naman ay tayo mag-ano.
Magkano din po ang inabot?
Salamat. 79. Thank you.
79,000.
Yung baka naman ako.
Kahit tapos ng
Ito, malaki to.
Yung...
Pasko.
Yan na, magandang araw mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Barangay Lutucan, Sariaya, Quezon. Tapat po ng Alvarez at Lucky D. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga baka dito. Ngayon po ay January 23, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm. Sama-sama tayo manood sa video na ito. Maganda naman.
Ito mo naman natin binibigay ko sa inyo. Ari ho ang isa. Ang iwan po yung isa nasa gitna na tayo. Dali mo na at gawa ng iba na.
Oh.
Sir. Ari po ang isa.
Maganda-ganda nga naman pinapili nyo kaysa dito. No? Yung medyo mahina-hina itong isa.
Wala po kayo dito.
Ah, yung maganda yung dalawang manipis-nipis.
Kala ko lang.
Isang dayupay at dalawang puti ang napili ni Kuya.
Apatin nyo na, sir!
Wala ka siya nga, kaya nga <laughs> natawad.
Sir, ang kakapal. Doon nyo na kahit doon nyo na po bigyan.
Ayan po.
Sir, ako lang po yung sabi ko 99 para ako maka 2,000 sa tatlo. 1,000 lang hinihingi ko, sir, sa tatlo. Ban ho hinihingi ko lang sa inyo yan, oh. Para ko lang din po ibigay sa norte. Hindi masabi man lang ako. Tapos na, okay. Hindi alaala ko naman. Kung bibigyan mo din.
Ayan.
Papalitan ko na lahat ng sa inyo.
2,000 na lang diferensya pa nila dito.
Ganun. Wow. 196. Ah, siya. Ganun po. Tabla nyo lang, 97 na. Pasukin na dito.
Ayan po. Nagdagdag na isa.
Yun lang ang hingi ko sa inyo. Sir, hindi po yun sa akin papasok. Sa mga bata ho, tigda 200 ho mga yan.
Ayan.
No. 96 nyo, ay 97 nyo malakad. Hindi na
97. 96,000 na lang hiningi ni Boss GR dito.
Ano? Si 66 na.
Ayan.
Ha? 66. Ang isa.
Ayan, dito po yung ano, tatlong baka na ko.
Ito yung
Kaya ano po yung papaiwin niyo yung mga baka?
Ha?
Papaiwin niyo po. Ayan, papaiwin doon. Paano po ang hatian niyo doon sa mag-aalaga?
Ugar din eh. Yun nga po.
Magkano tinubo?
Ay, sa tubo po, tanggal ang gastos.
Kuya, pare, yan. Ito nga hindi yan.
Pagpipids din po siya, hindi.
Pipis para ano pagtubuan.
Papipids din. Ayan sila, kuya. Si kuya ay lagi nagme-message sa atin doon sa ating messenger at dito na nakabili kay Boss GR sa Sariaya.
Ay, sumama hindi ba? Hindi mo ilagay yan.
Tatlong baka yung nabili nila nandun na. Hiniwalay na. Yung mga halos yung lalaki po yun ano. Partida 65 po ang pinatakan niya. Ayan. Ito binayaran.
Budget na budget daw ang dala ni Kuya ay.
09.
Ito na po yung tatlong baka na binili Kuya ng partida 65, yung ating subscriber na lagi nagko-comment sa atin. Yan po yung tatlo to. <laughs> Papaiwi daw itong mga bakang ito. Yan. Mga bakang norte. Si Kuya pala ay nakabili na, na hindi natin nabutan. Magkano pa inabot ng presyo?
73.5.
Kayo na rin po mag-aalaga ng bakang yan.
Talaga ko yun.
Ah, papaiwi nyo lang din. Ah, may marami pa kayong paiwi. Ito lang pa lang.
Nagsisimula pala.
Ah, si Sir ay matagal na rin magbabaka. Dati daw, 40 lang daw yung baka eh. <laughs> 45, ngayon medyo mataas-taas na. Matagal na po kayo tumigil. Ah, matagal-tagal tumigil si Kuya.
Tagal-tagal na.
Titignan ko po yung baka niya. Magkano po nakuha?
73.5.
73.5 ito po. Maganda-ganda naman, mataas ang pagkabaka. Ito daw po ay nabili nila sir ng 73.5. Ayan o. Nabili nila, papaiwi daw ito ni Kuya.
Aming babae baka.
Ah, sila sir. Ah, hanap niyo po yung babaeng baka. Oo, ayan sila. Sila ate, sir.
Babaeng baka ha?
Ah. Pero dito lang din po kayo sa Sariaya. Dito lang din kayo sa Sariaya. Ah. Ang gusto niyo po yung mga breeder. Ah, dumalagahan na sila. Ah, taga rito din po sa Sariaya. Nagtingin daw. Nakabili na po kayo?
Oo, 74.
Ah, ito nga po, yun na nga. Yung kay Kuya. Ay, asawa niyo po. Si Kuya yung kausap natin pala. Sila pala yung magkasama. Papaiwi daw po. Ano papaiwi?
Oo, papaibig.
Mga subscriber natin. Yan sila, sir naman ang...
Mga kalayo.
Oo, di naman pala eh.
<laughs> Ganun.
Sabi niyo naman, ang bigayan na hindi masama.
Ay, mga kalayo.
Oo.
Ayun naman ho, yung bigayan lang yan.
Mabuti na yung ano, sa susunod eh.
Eh. Kung sa sunod ho, ako naman ang pagbigyan ninyo, hindi salamat po. Gaya lang, ho, bigayan lang po tayo. Hindi naman ho nga ngayon tayo nagbibili ha.
Susunod naman ay tayo nag-ano.
Magkano din po ang inabot?
Salamat, 79. Thank you.
79,000.
Yung ano mo rin.
Kahit tapos ng Pasko.
Ito, malaki ito. <laughs> 79,000 na ito.
<laughs>
Mataas ang pagkabaka niya. Mahaba at may tuwid ang pagkabaka. Kay sir, ang ano? Ito. Oo. <laughs>
Kaya mag-aalaga.
Paano kung papalitan na ng ibang ano din eh?
Ay, kaya mag-alaga. Ito pala ipapalaga kay sir.
Yan kuya, sa ayaw at sa gusto mo ay salamat.
<laughs>
<laughs> Hindi ko
Sadyang okay lang po yun. Hindi lang, bigayan lang.
Taga saan pa kayo, sir?
Wala.
Ah, dito lang. Candelaria.
Andi na rin.
Maraming pumunta yung taga Candelaria eh.
Ngayon, yung mga ganda mo, yan.
Bukal Norte daw sila. Yan, binera ang baka.
Utang ka sa akin ha.
Napaiwi pala kay sir. Yan, papalitan na ng pangilong. May butas naman na sa jato. Baka mabilib kayo ay mabilis ay. Dito na. Ay, sala! <laughs> Nako naman! <laughs>
Bossing, thank you.
Gagalitin yung baka ay. <laughs>
Oo, ay sabi ko dalawahin nyo na.
Ayan, ayos na. Palit ng pangilong.
Kahit yung nairekta ninyo sa ano, pagdating sa inyo. Malakas ho yan, yung ano yan.
Pakita, patalay na lang doon sa ano.
Eh, talo mo yung sa babaw.
Lilipat na sa pangilong.
Tigaw.
Yan ay pag...
Ito, si Kuya daw tumama sa pechay. Ibibili na yung pinagkitaan sa pechay.
Are po, ayan po na.
Tatarado mo rin apat.
Hindi nga, hindi nga lang ako.
Ilan ba, ilan ba? Ilan ang ginano niya? Apat? Ang dami pala ay.
Apat po ang bibilhin.
Aba, ay talagang panamang-panama sa pechay at isang kilo yata ay 100 isang kilo ng pechay. Ay, hindi pa nagkakasundo po.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ano? Ay, mahatalo ko rin. Magkaiba naman ang paglalakad, balangkas na katawan ninyo ang braso lang, patalo. Yun ho ay mas may laman-laman na lang, pero mas malaki yung matalaw. Malaki ho rin matalaw. Kayo na po tatanungin ko, magkano ma...
Ay, sorry po, sorry po, sorry po.
73.5 mo na lang.
73.5.
Tama nga. Para lang ho ako'y maano sa inyo.
Ano po 73.5, mataas na baka.
73 daw. Taas ang pagkabaka.
Ang tawad po 73.
Ah, 73 ba tawad na?
Hindi pa, bawas niya sa 70.
Bawas 70 ang tawad.
Magkaiba, aalagaan pa rin ho yan. Hindi naman ho ibibinta na agad. Sa 73.5, i-deliver ko na sa inyo. Wala na kayong gastos.
Na-interview mo na kaya
Papalitan na natin ng bagong Kuya, pumalit ka ng bagong pangilong. Oo.
Ay, papalitan natin.
Kuya,
Tagal na pabilo.
73.5 daw ito.
huwag mo na. I-deliver ko pa, wala na naman kayong gastos. Dahil tali na ito, palitan mo lang pangilong.
Nice.
73.5 mo na lang, kuya. Ay, hindi ko na yun. Sasabihin ko pa sa inyo. Kuya,
73.
Nabili na.
Nakadalawa na si Kuya. Kanya pala yung isa doon sa bungad na isa. Pangalawa na pala. Yung yata yung kanina natin.
o pinali. Ayaw pa na. Atin yung makikita. Ang haba pa rin.
73 pagkasun.
Kita ng laylayan? Oo ah.
Ano ba yan? Binigay ko sa iyo.
Lupit ako.
Pag binigay niya yung
Ayan. Itim na baka naman.
Kita niyo sa kain, nakain. Lalo sa maganda. Sa inyo naman hindi ganito daw. Sa inyo may damo pa kita dito. Lalo na doon sa loob na.
Malapit mga ano na.
So, tinitingnan ba nila? May isang itim na baka sila Boss JR dito dumating.
Ay.
58.5 ang tawad.
Na.
Ah, hindi boss, parang kita magsarado mo na lang kakain na po.
60. Binigyan to ng 60.
At sa iyo na yan. Ha? Wala pa busay. Konti pang alaw. Hindi mo 1,000.
Wow, pero ko na ibentahan ng aming isang ba.
60 na lang. 50, 59.
Dapat dalawa yung
Ah.
Ayan o.
Oo nga daw eh, sabi ko boss.
Itong baka ito.
nga yung isa yung tali.
Binibigyan ng 60 ito pero ang tawad ay 59, 1,000 diferensya.
Kaya ayoko mag-hindi. Ano na, baka madami ay magpautay yung ating.
Ayun.
Ano na lang daw. Nagdagdag na lang 500, nagdagdag na tayo.
59.5. Yan, binigyan ng 59.5.
Dapat na pangilong.
Ah. Yan na, 59.5 to kasundo na sila. Papaiwi niyo po. Ah, kayo na po mag-aalaga. Ah.
Meron naman akong nabili dito.
Ah, mas maganda naman pag kayo mismo mag-aalaga, no?
Ano kasi, hindi mo alam kung napapabayaan.
Oo. Ilan na?
At least, eh, may ano kami, isang toro kami dito.
Ayan.
Nabili, 70.
Ah.
1. Ganda na rin.
Ah, maganda na po.
Taba na.
Mm.
Mga ganyan din.
Parang sir, kayo nga inabot ako dito. <laughs> Siya guys.
Tayo ah.
Parang isang buwan pala halos eh. Yan. Maganda dito yung papatabay. Malakas kumain.
Pre, maya-maya natin ano, para po kargahan.
Mm. Sila sir na pala mismo mag-aalaga ng baka.
Konti, para po mabusog.
Ilalaki pa yan.
Yan.
53.5 na lamang po.
Yan sila po ang natin naman. 53.5 daw ito. Torete.
Bawasan niyo pa po kung hindi po kaya. Halaga.
Titingnan na daw muna na malaki-laki.
Oh, may ata ni Kapitan.
Papatabay na lang ako niya. Wala akong malibot.
Ha? Ay.
<laughs> Ano po ito? Tayo papaiwi nyo? Papaiwi?
Pinapaiwi ko.
Ah, pinapaiwi niyo po. Kayo na rin po palang nasama pa kay kuya pag mamimili. Ah, magaling na po. <laughs> May ilan na pang paiwi nyo?
Ha?
Marami na kayo paiwi.
Ano eh? Bibili, tas bebenta, bili,
Ah, ganun po ginagawa niyo. Oo. Ito, papaiwi daw po na itong baka ito. Pag ano. Ayan.
Eh, wala akong gusto na eh. Ha? Wala. Mga titingin-tingin ako daw. Ganon din ang presyo. Pababa. Ang liit.
Magaling-galing na po ito't may gulang na.
Maliit.
Ayan sila kuya.
Yan kayo matagal na inyo, bago na
Bago na. Hindi naman nung natagal ngayon ng baka, laging nauubos din ang lingguhan nung yun, laging bibigay ko din ho ng
Ito po yung tinitingnan lang baka, dalawa.
Tatanong ko. Kaya namin yan.
Ayaw ng pula.
Kaya ako na.
Ayaw daw na rin kuya. Ayaw ko lang doon ng mga... Ay, makikita na 6 na po yung nasa nila. Tingnan mo pare. Dito naman sa kabila nga rin.
Magkano 50?
Hindi lang.
<laughs>
Ang 57 po rin na lang.
Ano?
7 yung 7. Ang 115 lang ang dalawa. 115.
7 daw ito.
Di ba nila ang bibili na?
Mas gusto daw nila ito, medyo bata-bata.
Pero ba 220 po? <laughs> 220 po sundo.
<laughs> Hindi ba sundo daw <laughs> si nanay?
Hindi pa sundo eh.
Magkano po ang tawad nyo?
Ay, 100 daw eh.
Ah, dalawa po.
Oo.
Tapos ang magkano po presyo sa inyo?
Ay, 103 ata.
Ah, 3,000.
Oh, ay makukulangan naman ang pera namin.
3,000 pa po.
Oh, alam ko yan.
3,000 daw ang diferensya dito.
Akong bahala din eh.
Sa tatlong baka, dalawang baka.
Oo.
Partida 50 pa lang tawad dito.
Wala problema, doon ako papayag.
Kasundo na po yata.
Ha?
Kasundo na yata.
Abi, magkano ka tuto? Binawasan ka?
Magkano po na kasunduan?
Ay, siya.
102.
Ah, yan, 102. Well, 51 ang bawat isa. Yan, mga torete yung baka. Nabili nila. Ito po ipapaiwi nyo.
Ha?
Papaiwi.
Ay, maintindihan kung mag-aalaga pa yung aking nag-aalaga. Kasi mahirap na nasugahan na ngayon. Yung talian na, wala na, mahirap.
Ah, yun nga po. Marami taniman din sa inyong mga gulay, ano?
Naku, oo, tsaka kakaunti ng aming sugahan.
Ah, konti na sugaan. Pala mamalaman daw kung mag-aalaga yung kanilang mag-aalaga. Pero bumili sila ng baka. Ito daw ay nabili ng 102.
100 to po, dalawa.
51 ng bawat isa, mga toreteng baka. Nabili na. Yung baka nila, bossing, papauna na itong isa daw. Medyo malayo-layo ang dala nito. Candelaria.
Bayaran na daw mo ng isa.
Ayan.
May uli rin ano. Anagdong. Ano? Ngayon na parang tulong mo yun. Balik niyo. Yung dalawa sa truck na lang. Ito ako nasasama dito. Akin na. Kaya na.
Ayan. Candelaria naman ito.
Ito yan.
Ayan. Ito na yung dadalhin nila, Kuya. Candelaria naman.